Okay, uh, magandang hapon mga kabakyard. Ngayon po ay brownout na naman dito sa amin. At uh, masamang balita ulit po. Yung daga po ay pinasok ulit yung brooder natin at nakapatay siya ulit. Kaya yung ginawa natin ay nilipat na lang natin yung mga sisiw. Kung makikita nyo yan, yung mga sisiw na yan ay pinanglipat ko muna para hindi na makakaulit yung daga sa atin kasi peste talaga yan. Kaya gagawa natin ng paraan <laughs> para mamatay yung daga. Ito ipapakita ko mga kabakyard kung anong ginawa niya sa ating mga sisiw. Ito mga kabakyard yung brooder ko na ginawa. Uh, nauna yung steel kasi ano, pagdating dun sa pinakababa nito medyo kinalawang na kasi matagal na. Ayan yung ginawa niya ngayon. Doon siya ulit dumaan, sinira niya yan, nakapasok siya. Dalawa yung nakita kong patay, pero yung tinangay niya, ewan ko kung ilang piraso. Mautak talaga yung daga nito. Hindi siya talaga titigil hanggat hindi niya nauubos yung mga sisiw natin. Kaya wala munang laman to. Aayusin natin to. Yan. Bali, nilipat ko pala muna dito. Yan. Yung galing dito ng mga sisiw, dito ko nilagay. At brown out nga pala, kaya doon sila lahat sa gilid nagkadikdikan. Yan lang yung mga kumakain. Kasi pag dito pa natin ulit ilalagay, baka maubos lang. Ayan. Sa singkwenta piraso, parang nasa ano na lang yata to? thirty-two or thirty-five. So marami siyang nakain. Ayan. Tapos yung ginawa natin, yung dito nakalagay, dito natin nilagay yung yan. Kasi malalaki na naman yan. So dyan sila. Safety naman dyan sila. Ayan. Tapos, ayan pa. Parang napupuno na dito ng mga sisiw mga backyard. Ayan. Tapos, ayan pa. Ayan. Ayan. O yan o. Um, matindi talaga yung mga uh, daga na yan. Kung saan talagang uubusin niya talaga yung mga uh, sisiw natin pag hindi natin na agapan. Yan pa naman yung brooder ko. Hmm.
Walang ulo yung sisiw. Yung isa patay. Ililibing ko na yan para hindi na babaho mga kabakyard, no? Yan. Ito na nga pala mga kabakyard yung broiler chicken. Ayan. Halos hindi na makatayo sa sobrang taba. Yan, nakaupo na lang na nakaupo. Yan. Bali, apat lang ito na piraso, no? Yan, taba na yan mga kabakyard. At yung baba nila, nilagyan natin ng uh, gusot. At uh, tinahalo natin uh, every morning para sa ganun ay hindi masyadong babaho yung kanilang uh, dumi. Yan. Kasi pag hindi natin nilagyan yan, mangangamoy yan. Ito kasi sa baba, aayusin ko pa yan para malagyan dyan ng another pa na uh, manok. Okay. Yan, mahigit fifty piraso, nasa thirty plus na lang dahil sa ginawa ng daga. Kainis. Silipin naman natin ngayon kung may mga itlog yung mga silky natin. Apat. Apat na itlog. Hindi ito nakaapak sa lupa. Dito lang yan sa taas. Yan yung aking uh, mix ng Black Australorp at Light Sussex. Ginupitan ko ng padong kasi masyadong mahaba at makapal. Nahirapan siyang kumain. Kaya ginupitan ko para magiging pugi. Ayan. Ito naman sa ano, Orpington ko ay wala pa ring itlog. Ayan, pero malapit na yung mga itlog mga kabakyard. Yan yung Orpington natin. Dito sa mga silky, ayan, may itlog. Tatlo. Bali dito ay kwadro. Ito maglilimlim na yan. Yan. Sana maglimlim yan. Kasi hindi ako mag-incubate na. Papalimlimin ko yan. Daming itlog yung lilimliman niya.
Ito mga kabakyard, nasa ano pa lang to? Nasa forty days. Ayan o. forty days pero higit na to dalawang kilo. Maliit pa to mga kabakyard kasi yung kain nito, umaga lang, paggabi hindi na kumakain. Whew. At dito, sure may itlog na yan dun, oh. Ayun, dun sa pinaka dulo na yan, may itlog na yan dun. Yan. Dami ito mga kabakyard. Yung masisiw nito, ito nasa uh, thirty-six piraso. Yung dyan at saka nang dun, forty. So, thirty-six plus forty, seventy-six. Tama ba? seventy-six. Kasama pa yung thirty dun. Mahigit na one hundred yung sisiw natin mga kabakyard, no? Uh, mabilis lang po magpadami ng sisiw. Kaya pag nagkasisiw yun sa incubator ko, stop na muna ako mag-incubate kasi sobrang dami na. At kailangan muna natin yan i-dispose yung mga ganyan. Dati nang hindi ako nakapagpapisa ng silky, marami naghanap sa akin ng silky. Ngayon ay marami na akong papisa, wala na naghanap. <laughs> Pero huwag tayong mag-alala mga kabakyard, yung market natin nandyan lang yan. Yan, kung ayaw nila yan, idi benta natin yan sa ano, yung mga breeder na malalaki. Yan kasi mga kabakyard, yung benta ko niyan, ano lang yan, five hundred pares going to one month. Pag sumubra dyan ng one month, onward na yan, one thousand ano na yan, trio o one thousand tatlo. Pero sa pasisyo natin ngayon, mukhang marami yung mga lalaki kaysa mga babae. Pag umabot sila ng two months, ano na yan, eh, isang libo na yung pares natin dyan. Pag umabot na ng two months. Ngayon, two fifty lang muna yung isa kasi onward to one month pa naman sila. Yan. Ito, mga ganito kalalaki, ay hindi ko pa muna ito dispose. Kasi yung una-una dyan ay hindi mo pa malaman yung lalaki at babae. Ganyan talaga yung mga silky mga kabakyard, no? Hindi mo malaman yung mga babae at lalaki hanggat hindi sila nag dumadating sa mga mahigit one month o kaya onward one month. Tulad nito, malalaman mo na dyan na lalaki at babae dahil sa mga padong. Ayan, oh, yung pumupula. Ayan. Ito, hindi naman to pure silky. Mix yan ng silky at saka frizzle. Pero hindi frizzle yung lumabas. Ayan mga kabakyard.
Sa mga taga-Aklan, available po yung ating silky dyan. Okay mga kabakyard, dito na lang po, no? Update dun sa pinatay ng daga. Yan. Yan yung mga kabakyard, yung automatic feeders ko na ginawa. Yan. Nilagyan ko lang ng bato para hindi nila ma-galaw-galaw. Uh, Yan. Hindi na nila makaykay, at least solid yung uh, paka, pagkakain nila dyan. Okay mga kabakyard, dito na lang yung ating ano ngayon, marites dahil tungkol dun sa mga daga. Update ko po kayo pag nahuli na natin yung daga na yun. Okay, magandang gabi mga kabakyard. Ngayon po ay uh, magta-time check tayo sa ating mga sisiw kung pinasok nga ba ng daga. Ayan. Ayan, may ilaw na kasi. Ayan. Ito yung paborito ng daga, oh. Ayan. Kaya dito na nilagay yan, hindi na nakayang buksan yan. Tsaka may ano kasi dyan, oh, may ala, may alarm clock yan. Pag uh, umakyat yan, mag-iingay yan. Tapos kabila yan papo. Kaya hindi na makakapasok yan. Tapos, ayan. Peaceful na peaceful sila dito. Bali, nilagyan ko nga pala ng ilaw para makita yung daga dyan pag pumasok. Ayan pa. Ayan. Tapos hanggang dito sa dulo. Ayan. Nilagyan natin ng ano, ng ilaw. Ayan. Para makita nila yung daga. Ayan mga kabakyard. Di na yan babalik yung daga dito kasi wala naman siyang kakainin dyan eh. <laughs> Yan, ito mataas yan. Yan. Okay. So yan mga kabakyard. Hindi na to babalik yung daga. Yung problema, hindi tayo nakabili ng lason <clears throat> para lasunin natin siya.